Inabutan na kasi ito ng malakas na ulan kanina. Ayan, pagka-deliver, iniwan na lang muna dito kasi biglang bumagsak ang napakalakas na ulan. Mother's Day na Mother's Day, pero may delivery pa rin tayo ng mga halaman. O, diba? Sino kay makaka-relate dyan sa mga katulad ko na mga reseller? Isa lang po ang ibig sabihin niyan, di ba po? O, pag panay ang delivery, panay ang dating ng halaman, maswerte tayo kasi ang ibig sabihin ay patuloy na dumadaloy ang biyaya. Diba po? Eh sino ba naman ang magsasawa sa paghahalaman, diba? Nalilibang ka na kahit paano ay meron ding hatid na biyaya. Yan. Isa pa, kung walang patid ang order ng mga halaman, ibig sabihin yan, patuloy pa rin yung mga nagtitiwala sa ating mga kliyente. Maraming maraming salamat po sa mga plantita na ating mga kaibigan, sa mga kolektor ng halaman na patuloy pa rin silang nag-order sa atin, pabalik-balik. Maraming maraming salamat sa ating mga katulong sa hanap buhay. Diba po? Na yung iba ay mga naging kaibigan na rin natin. Ayan. Kaya patuloy pa rin silang nagtitiwala. Pag meron silang kailangan ng mga halaman, sige, sabi ko nga, strike while the iron is hot. Ayoko rin silang nabibigo o yung naghihintay sila ng matagal. Kasi nandyan na yan eh. Kailangan talaga alagaan natin yung mga kliyente natin eh. Kaya pag order, sige, order lang. At least hindi naman pa isa-isa lang yung order, di ba? May mga kasabay din, tsaka mga ila-ilang piraso. Hindi rin naman tayo lugi sa pamasahe o sa shipping fee. Ayan. Ang ganda to, oh. May nagpa-order nga rin po pala sa atin ng siling panigang. Tignan nyo po. Nakakatawa lang tong sili na to. Tingnan mo, ang dami-daming bunga, hitik na hitik. Ayan, nagkandalaglag na, oh. Ayan. Ay, grabe rin to, oh. Hala, ang ganda naman. Oh, ready to harvest na. Wow. Wow, wow, wow. Ang dami talaga. Hitik na hitik. Tingnan niyo po. Nakakatuwa naman tong sili na to talaga, oh. Hala. <laughs> Tuwang-tuwa ako. Tingnan mo, oh. Ang dami. Ang dami talaga, oh. Ayan, galing naman. Galing ng supplier. Pinilian niya ako ng talagang ready to harvest. Matutuwa yung kliyente ko nito.
Finally, itong napaka-lush na peace lily. Ayan, iririgalo daw kasi ito sa mother niya. Ihahabol sa Mother's Day. Ayan. Ganda, di ba? Ang lalaki ng dahon at may flower na. Maraming maraming salamat po sa ating mga kliyente, sa inyong suporta, at sa mga sumusuporta rin po na sumusubaybay sa The Late Bloomer. Muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Cute.